Pambungad na montage ng pinakamagagandang sandali nina Kim Chiu at Paulo Avelino, mga behind-the-scenes clip, at mga snippet mula sa kanilang mga nakaraang proyekto. Ang background music ay upbeat at romantiko. KimPau fans, ito na ang matagal ninyong hinihintay. Walang iba kundi ang mataas na papuri ng direktor ng My Love Will Make You Disappear sa chemistry nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Walang palya daw. Pero bakit napaka-espesyal ng love team na ito? Alamin natin, ibinahagi ni Direk Chad Vidanes, na dating nakatrabaho nina Kim at Paulo sa Philippine adaptation ng What's Wrong with Secretary Kim, kung gaano natural ang kanilang chemistry, walang palya talaga. Isa sila sa pinakamadaling love team na nakatrabaho ko, with that level of ease. No wonder excited na ang fans na makita sila sa kanilang first ever movie together. Isa sa mga dahilan kung bakit gustong-gusto ng fans ang KimPau tandem ay dahil hindi lang sila sweet on screen, pero ganun din off camera. Ayon kay Direk Chad, parehong relaxed at comfortable ang dalawa sa isa't isa, kahit hindi rolling ang camera, off camera, same pa rin. Ganun pa rin silang dalawa. Very relaxed, comfortable. Ang tagal na rin nilang magkasama, araw-araw silang magkasama sa shoot, talagang walang effort pero ramdam na ramdam ang connection nila. Excited na ba kayo malaman kung tungkol saan ang My Love Will Make You Disappear? Well, ito ang unang original concept film ni Direk Chad Vidanes. From He's Into Her to Secretary Kim, puro adaptations ang kanyang mga nagawa before. Pero this time, siya na mismo ang nagdala ng creative vision sa pelikulang ito. It's also my first concept na hindi siya adaptation. Ang pinaka-challenge is how to bring out my creative vision. Ano kaya ang magiging attack niya sa pelikulang ito? At paano kaya ipapakita nina Kim at Paulo ang kahalagahan ng pagmamahal sa isang kwentong puno ng emosyon at misteryo? Siguradong hindi lang KimPau fans ang mag-aabang dito. The anticipation is real, lalo na't first film nila ito together. Kahit wala pang official trailer, Direk Chad assures us that this movie will highlight the importance of love. My Love Will Make You Disappear, premiere sa Marso 26, March 26 na mga bes. Mark your calendars, at ihanda na ang tissues. Para sa latest updates sa pelikulang ito, don't forget to like, share, and subscribe. And comment below, excited na ba kayong makita ang KimPau sa big screen? See you sa susunod na video, closing montage ng KimPau moments, at call to action text. Mag-subscribe para sa higit pang showbiz updates.